Guys, so hindi naglaot itong mga kasamahan ko kaninang umaga. Kasi nga mahina ang pahuli. Ayan. Mga kasamahan ko ito. Ayan. Eh, nakikiramdam sila kung saan ang pahuli. Kanina, mahina daw ang pahuli. Kaya, ayan. Dito yan. Ayan. Tayo sa aking bangka. Yan, mga kasamahan ito. Dito muna ako pumarking kasi mahina pa naman ang amihan. Pag naglakas ang amihan na, lilipat na doon sa kabila. Doon. Doon. Kabila na yun. Itong bangka, oh. Yan. Yan, guys. Para makita nyo. Yan. Bagong palit yung mga katig niyan. Saka yung tarik. Dahil biak na nga yung mga katig. Pinaltan ko yan. Eh, halos isang taon ko rin yung pinatuyo. Itong tarik ko, eh, hindi masyadong hubog yung itong gitna at saka yung ito. Dahil hindi ko agad naayos ang paghubog. Ayan, oh. Ayan yung bangka. Yan. Para makita nyo. Yan. Malaki din to, guys. Mahaba din to. Kaya kahit dumayo ko sa Bahura, sa gitna ng Odiongan, Sibale, Mindoro, ay kaya ng bangka. Ito, yan, mga kasamahan ko ito. Doon yan nagadayo. Kaya lang ay kanya-kanya kaming payaw lahat. Hindi lahat ay sama-sama. May time na kakasama kami sa isang payaw. O, yan. Okay. Guys, oh. Ayan. Para makita nyo. O, ayan, oh. Yan yung natatanaw nyo na yan. Yan. You know, yung Sibale. Yung ano, Romblon. Dito yung Caticlan, no? Yan, malayo. Hindi makita. Sige guys, dito na lang. Sobrang init na.